Ipinaliwanag ni Basil kay Sam kung bakit gusto niyang mawala sa buhay si George dahil may sakit siya at pagod na siyang pakisamahan si George kaya gusto niyang itong mawala sa buhay niya. Ngunit hindi pumayag si Sam dahil hindi siya killer. Pero binalaan siya ni Basil na kapag hindi siya sumunod sa kanyang mga inuutos, sasabihin niya sa lahat na siya ang pumatay kay Paco. Pinayuhan ni Ruth ang kanyang anak na kailangan siya ang pinakadabest na asawa para hindi kakayaning mabuhay ni Basil kung wala siya. Kaya hinanap ni George si Basil sa buong Palacio State para simulan na niya ang pagiging mabuting asawa nito. Sa hindi inaasahan, nakita niya ang pag-uusap ni Sam at Basil. Nagtataka siya nito kung ano ang kanilang pinag-usapan. Gayon pa man, nagmamadaling umalis si Sam ng Palacio State bago pa siya ilalaglag ni Basil kay Aurora. Kailangan na niyang tumakas dahil ayaw niyang makulong. Pero biglang dumating si Galvan sa kanilang kinaroonan at sinabihan siya na hindi siya pwedeng umalis dahil alam din niya ang totoo na siya ang pumatay kay Paco. Kaya no choice si Sam kundi susundin niya ang mga inuutos ni Basil kapalit ng kanyang kalayaan. Nagtataka si George kung bakit hindi pa umalis si Sam ng Palacio State at ipinaalam naman ni Galvan kay George na kailangan pa nila si Sam ng kanilang kumpanya dahil sa shares ni Paco or kundi si Aurora pa rin ang magpapatakbo ng Palacios Mining. Samantala, nilapitan ni Sam si Aurora sa kanyang kwarto dahil nakita niya ang matinding pagdadalamhati nito sa pagkamatay ni Paco at sinabihan niya ito na nandito lamang siya para damayan siya sa kanyang pagluluksa. Ang sabi ni Aurora, kung babangon lamang si Paco sa kanyang hukay, mamahalin niya si Sam bilang totoo niyang anak. At sa gabi na iyon, nakukonsensya si Sam pagkatapos niyang marinig ang mga sinasabi ni Aurora. Susundin kaya ni Sam ang inuutos ni Basil? Yan ang ating aabangan sa Widows War. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.